Hindi na po bago sa mga Pilipino ang hilig sa panonood ng mga dula. Tungkol po sa ating kasaysayan at good news, isa na namang obra ang tiyak na magbibigay inspirasyon sa pagbabalik po nito sa entablado.
Ayan, kaya naman ngayong umaga, live na live nating makakasama ang ilan sa mga bida ng Dulang Pingkian, isang musical na sina Vic Robinson at Gab Pangilinan. Rise and Shine!
Hello.
Magandang umaga!
Hi, Vic and Gab!
Magandang umaga po. Magandang umaga, Pilipinas.
Ayan, good morning. Uy, una sa lahat, congratulations ha, dito sa dulang
Maraming salamat.
Thank you.
ito. Anong pakiramdam na muling babalik nga ito sa entablado ang Pingkian?
Ayun na.
Natutuwa kami kasi mahal na mahal namin yung dulang ito, yung musical na ito.
Oo. Oo.
Lalo na recently, kaka-guesting lang namin, kakanal, panalo lang niya ng best actor.
Oy, wow!
Uy, <laughs> grabe.
Yes!
Congratulations
<laughs> Sa Gawad Buhay Awards.
Kailangan malaman ng lahat. Yes.
Ayan.
Gusto ko yung segue na yun.
Correct!
Best actor talaga si Vic.
<laughs> So, na-excite po kami na mas mapanood pa siya ng mas marami this time
Suabe lang. <laughs>
Oo nga.
around sa rerun.
At oo nga.
Nabitin pa kami actually last time.
Mm.
At dahil nga rerun ngayon, ano ba yung difference nilang dalawa? Mayroon ba kayong mga bagong i-offer this time?
Ayun. Since this is an original work by Tanghalang Pilipino, uh, it keeps evolving po eh.
Mm, okay.
So habang nare-restage siya ng nare-restage, maraming bagong sulat yung aming writer na si Juan X, may mga bagong kanta,
Okay.
Yes.
at may mga bagong cast members kami.
Mm. Okay, so sa mga nakapanood before, pwede ulit nilang ulitin.
Nice. Yes. Kasi
Oo.
Yes!
parang, kumbaga, parang panibago na. So this time, may ibang focus ba ganun?
It's, no, it's actually the same.
Okay.
Pareho lang siya, pero may mga tweaks lang na mag, I guess, magpapaobra pa ng story at mag, oo.
Oo. Oo.
As in, mas maganda siya.
Mm, oo,
<laughs> Hindi,
Yeah.
di ba?
kasi mas
Kadali.
<laughs> Oo, mas may details na inad.
detalye, yung mga detalye na, di, na dinagdag ni one X.
Okay.
Yeah.
Tapos yung kanta, bagong kanta ni Vic and ni E J Yatco, nakakantahin ni Vic and ni
E J Yatco. Oo.
Mm.
ng Jose Rizal namin na si Kakki Teodoro.
Si Kaki.
Fun fact, babae po ang Jose Rizal
Oh,
Yes.
namin sa show na to.
wow! Si Kaki!
Yes,
Yes, si
Oo! Best
Kaki
Wow!
Kaki.
supporting
Teodoro.
Best
Yeah.
actress before,
supporting
Yes!
di ba?
Ng M
Talaga
actress ng Isang
M F
Oo,
namang mga
Himala.
F.
star-studded.
award-winning naman pala talaga.
Totoo!
Yes, tapos yung bagong nanay niya na dati si Bituin Escalante, ngayon si Tex Ordonez, who is now the stepmother sa Into the Woods.
Okay.
So marami kaming inaabangan na bago with this, yes.
Yeah, mga bagong atake dun sa roles na yon.
Interesting.
Yeah.
Yes, with this version.
Okay, sa mga hindi pamilyar dun sa Pingkian at sa istorya kung saan iikot ito, tell us more about that.
Ayun, so Pingkian is uh, a musical about the life of Emilio Jacinto.
Okay.
Kaya Pingkian because yun po yung pen name niya sa Katipunan.
Mm-mm.
And Pingkian literally means spark when you translate it to English. So spark could mean a lot of things, especially sa ating mga Pilipino.
Simula.
It could be the spark for change, a spark for something uh, brilliant that you can do for your uh, society and for the country.
Oh, well, today kasi pinagdiriwang natin ang National Heroes Day. Sa tingin niyo ba itong Pingkian magbibigay din ng mas maliwanag na meaning ng kabayanihan para sa ating kababayan?
Yes, lalo na si Pingkian, Emilio Jacinto, siya ang pinakabatang general ng Katipunan.
Hmm.
So ito, parang talagang tina-target namin yung youth at yung kabataan at ano ang magagawa nila sa mga ginagawa nila araw-araw. Anong magagawa nila para sa sa kapwa nila, para sa isa't isa, para sa sarili nila. And it's really to empower and encourage them that, oo, meron silang magagawa. No matter what. Kahit sobrang liit pa nun, may magagawa sila.
Yeah, and to add to that siguro, um, hindi mo kailangan mamatay para sa bayan to be a hero. Kahit sa simple mong paraan bilang Pilipino, pag gumawa ka ng tama, pag tinrato mo ng pantay-pantay ang kapwa mo, maaari kang maging bayani.
Ang ganda ng mensahe. Please invite all of our viewers to catch your show.
Yun.
Yes, please come watch Pingkian, Isang Musikal. We open September twelve until October twelve sa C C P Tanghalang Ignacio Theater.
Ayun, para po sa tickets, uh, log on to Ticket to Me, Ticket World, at pwede po ninyong i-follow ang Tanghalang Pilipino pages para sa more information kung paano nyo makukuha ang inyong tickets sa Pingkian Isang Musikal. Sana po makita po namin kayo sa Tanghalan.
Yun.
See you there, ah! Thank you, Vic and Gab. At syempre may pasilip sila sa atin dito sa Pingkian. Meron silang espesyal na performance para po sa atin.
Yan!
Take it away.
Ikaw ang liwanag na inaabangan, ang pamumukadkad ng bukang liwayway, ngiti mong huhubad sa dilim ng gabi. Ako ay malaya pag ika'y katabi. Ikaw ang umagang inaasam-asam, ang init sa pisngi ng halik ng araw,
Tinutulaan
ng mga makata at pinaglalaban naming mandirigma. Kalayaan ay pagsapit ng pag-ibig,
ang pagtahan ng puso ko
sa iyong dibdib. Bakit ko pa iaalay itong buhay kung di rin lang sa yakap mo mahihimlay?
Ikaw ang liwanag,
Ikaw ang liwanag.
Oh,
Oh, Ikaw ang pagtigil ng aking ligalig,
Ang pananahimik ng aking pag-ibig.
Ikaw ang liwanag sa bayang madilim. Ikaw ang paglayang idinadalangin. Kalayaan ay pagsapit ng pag-ibig.
Ang pagtahan ng puso ko
sa iyong dibdib.